Bala po ang episode nito, ano po. Ah, ngayon pa lang po natin may tanim yung ating kalamansi po na binili. Anong tandaan nyo po ba nung nakaraang Sabado po? Ayan, no. Yan, ito siya oh. Dito natin siya nilalagay sa kanlong. Medyo papabaon na natin ang dilig. Doon ho din naman sa malapit sa ano natin na ano siya. Itatanim. Yan, ang laki na. Oh. May mga sibol na siya. Tapos po, mamaya, ari, oh, napansin ko na rin na na ano na po, nalapak na. Ay, pang pahinugin po dito sa uh, sa kubo. Ayun, tara po. Sama-sama po tayo tayo magtatanim po uli na rin ating kalamansi po. Oh, yan. Oh. Dala, <laughs> dala na natin ari. Oh. Hindi nila po sa gilid tayo dadaan. Laki na rin. Oh. Maigi rin po ito ba? Eh kahit po tayo hindi na makapagtrabaho, tapos sila na yung magtatrabaho para sa atin. Oo, yan lang po ang nakikita ko na ano natin dito sa mga ganito. Oh. Ganda. Yan po yung isa. Tapos andito lang ho yung isa. Oh. Yan, magkatapatan natin itatanim. Kita po ba ganyan? Yun. Tapos yung po doon. Sa banda doon. Yan, kagaya ho niyan, ano, kung mapapansin mo yan, yung mga nakatirik-tirik na ganyan. Yan po ay mulberry. Oh, yan, oh. Oh, ganyan lang ho. Kamuting kahoy, yan po, mapansin nyo. Hindi ko na nga ho minsan ibinablog at yan, oh. Sa ano po ba ay, kumbaga, maano siya. Yung pagtatanong ko po ay ganito po ba, yung basta mapatugsok lang na gayon ay gawa ho ng minsan. Hindi man sa ako yung nag-aano po, ano, hindi ko naman sa nilalahat. Kumbaga, mas maganda po ay yung nakaland prep. Ay ako po naman ay ganito, kumbaga ito. Yung pinutol natin sanga, ay tinugsok ko lang kaysa sa itambak laan po ba. Do, ganun po ako kasanay ay sa ano sa mga pananim kagaya ho nito. Kahit hindi nakaland preparation, tapos itusok turok-turok lang natin diyan. Dadating yung three months na ano, may mapapanalbusa, naglalaman din naman. Oh. Yan, kaya ho sinabi ko na rin sa inyo, katulad nga ho nito mulberry, na dapat siya ay kung kahit magka, magkadais lang yan.
Hmm. Nanghihinayang po kasi ako sa pananim. Oh. Hmm. Yun, no? Ganda dito natin kalamansi. Oo, oh, yun, no? Try natin. Ay. Swak na swak. Tanggalin natin sa ano, sa supot. Huwag na huwag po niyong isasama sa pagtatanim yung ano, yung plastic. <laughs> Basta ho, tanggalin nyo, hubadan nyo. Uh, yan. Yeah. Kalamansi na naman tayo. Lapit na ang ating pag-aanuhan. Mm. Yan na po, may panibagong ano na naman, no. Tanim tayo. Nasasabihin ko sa inyo, yung iba natin tanim. Natandaan niyo po ba yung mga stick-stick pa lang natin, natin tinatanim yan. Ito, ganito po yan, no. Mga kamuting kahoy yan. Nanghihinayang tayo dyan sa mga space na gaya. Pero pag kahuyan ay lumago, nakaw. Sabi ko sa inyo. Parang ganito po yan, no. Ito po yan. Mga stick-stick lang natin inilagay dyan. Pero ngayon, no, ito po. Ang ganda nga. Panalo. Yan, titiba po tayo ng saging. Yan, ito pala, meron dito. Oh. Hinog na. Yan, napansin ko po kanina. Hinog na. Oh. Kita po ba ganun niya? Yung kukuhain na po yan.
Gisaka na ho yung iba. Natiswi na tayo ay. Parang palubog na po yung araw ay. <laughs> Palubog na yung araw. Hintayin nyo kami. May ginagawa pa kami. <laughs> Natisoy na tayo. <laughs> Dalian din yung araw lumubog ay. Ano po. Sarap na magtrabaho po ay pagka na ganyan, no? Wala po bang kainit-init? Oh. Ayun po na may totoong buhay ay kanina naman kan kanina pong santing ang init, ako huy nakapanganlong aba. Ay sayang ang buhay, <laughs> bagi tayo sasagasa ay kaya ngayon yun, hinapon na tayo. Padilim na pati. Oh. Meron pa dito ang spot na saging. Yun pa oh. Natin yung po mga kamuting kahoy natin. Oh. Kakatuwa ay. Parami-parami yung sanga. Ito po yung isa pa natin saging. Oh. Oh. Saging na ulit. Diba na natin. Yung pa pong nakahilig doon. Yung nasa intro natin. Patatlong buhay ko ari. Ayos na ho ito. Pahinugin laang naman natin. Meron pa nga po ditong iba. Ito yung pangbebenta natin doon sa malaking bagsakan ay. Yung iba pa po ba ay ako lang ay nag-aano dito at mga nahihinog na. Yan. Oh. Yo. Yumuko na ho. Aray, aray. Aba, dami nangangagat. Dami langgam. Aray, aba, ang dami. Bihira naman langgam to.
Mm. Saging po uli. Patres buwig ho ari. Ba, pagkadami naman langgam. Yan, yan. Natira ho uli dito sa ano. Natira uli ay ang kamuting kahoy. Katuturok. Sulit ang maghapon natin ngayon ho. Talagang tusok tayo sa hapon eh. Hmm. Ang dami langgam dito sa side. Tatlong buwig. Marami pa po ito kung tutuusin. Oh, yun pa oh. Tatawag ko dun sa ating kinuhang kontak. Oh. Yan oh. Dami pa. Hanggang dun pa po sa kabila yan. Yung kontak ho natin eh. Doon natin siya papapick up. Oho. Yan, palubog na ho ang banahaw. Abot pa tayo. Ito po atin na tibaw. Patong muna natin dyan. Bukas na natin isasabit ah. Talagang. Mm. Yung mga dulo-dulong ganito po, pakain na natin sa baboy. Hmm, hinog na pati oh. Baak yung ho yung iba pagka over, over ano po ba? Over sa araw. Hmm. Nakakabasaging. Oh, yun na to isa. Oh, psst, are, are, iyo. Tayo nga. Bibigyan din kita. Gagawin pa kayo. Hmm, tiyo. Hmm. Yari ah. Tayo po naman kakain.
Siguro ho bukas, agahan ulit natin. May ko. Aagahan pa ho natin gawa ng magdidilig tayo. Mm-hmm. Ito. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, no. Talaga sabi ko nga sa inyo tayo nagtitisoy-tisoy na. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan, no. Labas na rin ang buwan yan, no. Paano po? Happy lang. Good night. Ano po, papunta na sa gabi ay. Ay kung po rin pa umagay. Good morning. Happy lang. Bye.